So, ito na nga mga idol. Ito ang ating latest ngayon. Ngayong araw. Yan mga lodi. Oh. Huwag ka, umuulan. Oh. Kaya magpakain ng pakain ng kwan mga idol. Dahon ng saging. Hmm, hindi na sila lumayas pa. Uy! Pasok, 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 pasok. Oh, tatali natin. Para maganda. Yan. Okay lang, okay lang. Ayan na mga idol. Oh. Kukuha ko lang. Alas dose na kasi ng umaga. Tatanghalian na pero wala pa rin silang kinakain. Yan. Ayan muna. Magrambola na sila dyan. Mm. Ito mahirap pagkatag-ulan mga idol. Kaya mahirap. Ito maulan lang naman. Pag paano eh, kain yung mga yan. Pero saging. O, di ba? Saging lang. Bigyan mo ng saging. Laban-laban na yan. Ito mga lodi. Ganyan lang yan. Bawi sila siguro bukas kung hindi na maulan. Hmm. Kaya nilang gawin yan. Ito, ito tinatali ko to kasi nanunuwag yan. Nanunuwag. Kaya sakaling makalustong pa natin dito. Ayan, tali muna natin. Ayan, tali muna natin lahat. Mm. Makita. Ito. Ayun mga idol. Tatali na ako. Maambon pa. Maambon pa. Ayusin ko na yung tali nila. Ang dami akong kinuha eh. Kasi hindi ko alam kung kailan matatapos ang ulan ito. Kaya madami na akong kinuha ng kwan. Kahit pa paano, hindi sila magutom. Hindi man sila masold pero hindi sila magugutom. Yun lang naman yung pinaka-the best na kwan.
Hindi naman sila makontento rito. Hindi sila ito. Ay. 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 Diba? Oh. Yan mga idol. Kailangan natin itali ng maayos para hindi nila mahila ng basta-basta. Ay, ginagawa ko sa kanila. Ito ang solusyon ko pagka hindi ako makalabas o kaya hindi siguro sila may suga.
Yan. Diba? Ang solusyon ko to pag maulan talaga. Ito lang, saging lang. Yan ang pinakamadaling makuha. At gusto rin ng kambing yan. Hindi na pipiliin yan. Kaysa kung magbigay ka ng ipil ngayon na tag-ulan, mukhang alanganin ako. Natry ko na eh. Magbigay ako ng ipil pero nagtae sila nung pagkatapos ng tag-ulan. Hindi na sila na ito doon, nagtubig ang tae. Kaya mas okay siguro itong saging pagka maulan talaga. Mainit. Yan. Yan, may sipon yung kulay brown natin. May sipon mga lodi. Ang mahirap. Oh. May sipon. Ayun na natin. Hmm. Hmm. Oh, mumuta-muta na sila. Tumainit. Yan, mga uh, kwan ko, yan oh. Oh. Ano? Ah, yan. Sige, kumain ka lang. Naman maging masaya naman ako. Kumain kayo. Na medyo late na ako nagbigay ng pagkain. Sana kayo kumain ng kanin ng kwan. Damo na naman. Maulan eh. Ha? Okay. Okay, so alright mga idol. Oh, napagmuta ka na dyan. Oh. Ano ba yan? Ano sana yan?
Oh, bubuo na naman yung tayo na mga lodi. Oh. Ano ito, pagka maulan. Ayan, mga bubuo na ganyan. Pag ganyan, may problema na naman. Pag ganyan sila. Oh. Bubuo. Bubuo. Yung isa, yung puti kanina, kumain na. Ay, kumain na. Okay naman. Ano kaya ito? Baka itong brown kaya? Mahirap dito. Ubus na yung mga pit nila. Hmm. Lumasan tayo dyan. May tayo kayang basa dyan. Hmm. Ito, okay ito. Oh. Yung isa mainit. Okay, close muna natin sila mga idol. Yan lang muna may share ko ngayon. Hindi ko sila pwedeng palabasin kasi basa din yung damo. Basa din. Hindi baling basa yung saging. Malaking tulong sa kanila yan. Kulang muna yan. Kulang muna sila. Kagabi pa na ulan. Grabe ulan. Grabe yung mga ulan natin mga idol. May paliwanag. Oh. Tanghali na. May sipon to. Oh. Oh. Okay, bawi kayo next time mga idol. Bawi, bawi. Okay. Hmm. Pasok na, pasok. Huwag ka na lumabas. Huwag ka na lumabas. Nahihirapan naman ako sa'yo.
Hmm. Pag na lumabas, umulan nga. Wala kami kakainin. Eh mga L D, hindi na ako maglalagay ng tubig dahil okay naman. Na uh, naman yung saging. Okay na yan. Hindi ko muna sila ilalabas talaga. Oo na, hindi na kayo pwedeng lumabas. Yung sitwasyon natin. May pagsabayan ka na lang dyan. Bye! Yun muna.